Atin na sesentensyahan ang ating nabiling palabok. Ayan, Annalisa Lising Gallego. Yan. Saka meron din kasamang, ayan, puto cheese. Yan, magkarugtong yun, ha. <laughs> Yan, dahil palabok, meron siyang chicharon, and may hipon, may egg, and parang walang tinapa. Pero hayaan mo na dahil hindi ko naman type yung tinapa sa palabok. Lalagay ko sa plato kasi mahirap haluin dito sa kanyang styro. Ayan. Gamit ako ng ibang tinidor dahil mahirap gamitin ang plastic. Yan. Kita niyo yan? Pagkabuhos. Kita niyo yan? Oo, di ba? Tingin niyo pa lang, masarap na. What more kung malasahan niyo pa. Ayan. Egg na egg ang yellow. Pagka yellow, egg na egg. Yan. Hindi ko pa natitikman, pero parang masarap na. Yan, kaya sentensya natin, guys. Yan. Unang subo. Yan. Hindi umarte. Unang subo, masarap. Yan. Lagyan natin ng kaunti. Tunay na masarap. Yan. Another one. Kain tayo, guys. Sarap. <coughs> Yan. Kapura. Nasamid pa. <coughs> Lasang-lasa. Hindi siya dry, guys. Yan. Thumbs up sa luto ni Annalisa Lising Gallego.
Tayo ngayon mapapa-thumbs up. Parang di ko mapigil ang sumubo ng sumubo. Dahil lasang lasa. Sarap ng kanyang pagkakaluto. Yan. Lasang ulit talaga. Sa tagal ko nang bumibili sa kanya ay parang ngayon lang ako nasiyahan sa lasa ng kanyang palabok. Nawawala na naman sa pagkaga good manners ang sales Lola. Para namang gutom na gutom. Masarap eh. Di ba? Ano guys? Tuloy ko lang aking pagkain. Kayo, kain na rin kayo dyan. Makita nyo si Annalisa Lising Gallego. Ayan, bumili kayo ng kanyang palabok. No? Sa halagang 35 pesos. Busog na busog ka na. Diba? Wala ka nang ginastos. Nagbayad ka lang 35. Yan. Mamaya ko na lang tong ano, dahil solve na ako dito sa palabok. Yan. <laughs> Kanina pa ako nagpapaalam. Pero hanggang ngayon eh, ito pa rin ako kumakain. Yan. Yan, diba?